Awardee, Eleonor A. Cornel. Si Ginang Eleonor A. Cornel, 74 na taong gulang mula sa Barangay Abaroan, Roxas, Palawan, ay nagsilbi at naging aktibo sa iba't ibang gawain sa kanilang komunidad ng walang kapalit sa mahigit 25 taon. Nagsimula bilang barangay health worker noong 1979.
Noong maliit ako ay yan ang tinatawag ko manggagamot. Pagdating ng malaria, siya po ang nagbigay ng gamot sa amin, sa aming pamilya.
Bukod sa pagiging aktibong BHW, isa din siya sa mga aktibong community volunteers na tumutulong upang makapaghatid ng mga serbisyo sa mga katutubo sa kanilang lugar. Naging volunteer teacher din na nagtuturo ng pagbasa at pagsulat sa mga katutubong nakatatanda sa Tinabuan, mga kababaihan, nanay at tatay na hindi marunong bumasa at sumulat.
Ay siya po ay pumapasok sa isang sityo ng Barangay Abaroan upang tumulong sa mga katutubo ng barangay, tumutulong sa mga kabataan.
Pagkatapos ng kanyang katungkulan sa pagiging BHW, itinalaga siya bilang presidente ng Apostolado ng Panalangin ng kanilang simbahan at siya din ay nahalal bilang president ng Women's Association taong 1997 hanggang 2008.
Siya po ay attend ng mga skills training para ipamahagi ito sa kapwa kababaihan o magulang ng mga sponsored parents.
Taong 2010 hanggang sa kasalukuyan, si Ginang Eleonor ay presidente ng Senior Citizens Association. Ang kanyang malasakit at pagtulong ay ramdam ng lahat ng tao at ng iba't ibang sektor. Naging abala siya sa pagtulong sa mga batang malnourished at nagpapataas sa kaalamang pangkalusugan ng mga magulang. Isa din siya sa mga naging daan upang magkaroon ng kanilang barangay ng malinis na tubig inumin.
Sa mga pagbigay ng mga vitamins, wala po siyang kinikilingan. Sino ka man, kung ang imong anak malnourished, talagang tutulungan niya at magbibigay talaga siya ng suporta sa pagbigay ng nutrition. Siya po ang humahawak.
Kilala din si Ginang Eleonor na nangunguna sa mga gawain at programa ng mga senior citizens.
Noong una pa man ay kaunti pa lang yung mga membro dito sa Abaroan. Ngunit matiyaga siyang nag-motivate sa mga matatanda na kung pwede ay magsali, magpamembro sa senior citizen.
Dahil sa kanya, nabigyang boses ang mga hinaing ng nakatatanda, kaya't kanila nang napakikinabangan ang 1% na budget mula sa IRA ng barangay. Naging sandalan din siya para maproseso ang mga dokumento ng mga nakatatanda na hindi pa nakakasali sa social pension.
Siya ay karapat-dapat lang po na mapabilang sa Sampung Ulirang Nakatatanda 2022 dahil sa kanyang dedikasyon na makatulong sa kapwa at boluntaryong nagsiserbisyo sa aming barangay.
Ang pagbabahagi po
Ng aking kakayahan sa aking kapwa na walang inaasahang kapalit. Ito po ay tanda ng aking paglilingkod sa ating Panginoong Hesus. At ito po ay nagbigay sa akin ng kasiyahan. Maligaya akong naglilingkod sa aking kapwa, lalong-lalo na sa mga mahirap, yung mga nangangailangan.